Ito.
Dalhin mo kami.
Oh, no.
Nagpirsa yun eh.
May nakita kami sparuge, yun, oh. Sparuge. Yan. Puputulin na namin yan. Hanap-hanap mo na.
Chicken, chicken. Asparagus. Asparagus.
Yan, ano nakuha mo yan, bay?
Maliit. Oo, asparagus din.
Yan. Hanap-hanap ng mga esparuge.
Dito kayo naghanap nun.
Masiko nimo. Yan.
Oo. Ano pagpasok dito na. Marami-rami na pa.
Yung mga lokal sumusuot-suot sa mga ganito kasi. Suotin nila yun. Hindi nila ini-expect.
Doon ba sa taas? Ah, ito ba? Ito. Ano to?
Ha?
Ito.
Oh, yan. Oh, yan. Kunin mo. Yan. Marami siya.
Sparuge.
Sarap to eh. Lagyan ko ng sardinas.
Oh, may sardinas doon.
Oo. Isa. Ilagay ito. Ito saka ito. Ito. Maliit. Ito, pwede na to. Yan. Kunin mo yan. Pwede yan to eh. Kalibunan.
Ito. Ay, hindi.
Hindi, iba yan.
Yan oh, marami. Marami mga lods. Oops. Sparuge. Malambot pa yung ano eh.
Bata pa yung ano pa. Bata pa.
Yung sa unahan, meron pa yan, nagasaksi lang sa mga damo-damo.
Marami na kami nakuha mga lods. Pauwi na kami lods. Ito na yung nakuha namin, oh. Lulutuin na namin mga lods. Yan, masarap daw to lods sa kidney. Papalinis daw to sa lahat sa loob ng ano natin. Tiyan. Sparuge ang tawag dito. Yan mga lods, lulutuin na. Lagyan lang namin ng sardinas, ligo. Yan. Mga lods. Medyo siya mapait. Mapait siya pero masarap. Masarap mga lods. Ito yung luto sardinas. Pwede din ito luto, lagyan ng itlog.
Lego.
Yan o. Ligo-ligo lang mga lods. Sparuge with sardines. Ito yung dito lang ito nakikita sa Europe na halaman, gulay. Tumutubo lang to pag spring, magtatag-init. Yan. Yan oh. Napakasarap mga lods. Yan mga lods oh. Kakainin na namin yan pagkatapos. Yun. Masarap na kainan to mga lods. Okay na to?
Okay na.
Yan.
Ito yung kaya dito sa Kumain na kumain.
Babanat na mga lods.